Mangaon kita. Hindi tira upod.
Ah? Bakit?
Mangaon kita doon.
Gusto ko kasi kape, nasa sikmura na naman ako. Pag nahihilo ako, pag nahilo ako, pag, ayun na.
Ata. Ay, tayo magkakape.
Gusto ko lang kape.
Punta ka ba?
Huwag tayo makakain dito.
Lalabas tayo, magkakape tayo.
Walang hulog-hulog dito na kape. Ano, maglaro muna tayo.
Ay, di, di rin mamula hiton.
Dito, may hulog-hulog ng piso-piso.
Ayaw ko yan yan.
Makawa ka one hundred ka, di ka pa nanalo.
Kakaon ko na lang.
Lugi ano? Ay, na Ferris wheel eh.
Pero,
Ay, nahihilo ako. Ay, si Jollibee pala yan. Si Jollibee pala ito.
ay,
Ayan, sa likod natin yung ano, laruan.
nahilo na nga ako doon kay pagkanood. Parang, parang akong umiikot. <laughs>
Oo. Dami. At Tacloban, ganito karami. Maras, mahal doon. Tag singkwenta ang bayad bawat ulo. Diyan dito libre. Dapat may, may hawakan yung cellphone ko. Hindi mag-iinunat ang kamay ko. <laughs> Mayroon hawakan ako nasa probinsya, pinambinta ko pag ano eh. Pinangbibigay ko pag naaraw sa akin.
O si Erickson.
Ah, dyan sila bumili. Ayan, duyan-duyan. Ayan.
Kaya di rin binabaunay.
Sea Dragon.
Kinasugat-sugat dito.
Tingnan natin, pipicturean natin. Nakakatakot yan.
Hindi pwede yan dyan si Jed. Baka mamaya biglang bumaba yan.